Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at gagawa naman nga tayo ng puto bumbong dahil nga malapit na ang Pasko. Ngayon pa nga lang ito tumatanggap na si Eryan ng Christmas gift. Hala! Dahil nga malapit na ang Pasko, be, malapit na nga rin ang simbang gabi, kaya naman nauuso na naman ang mga puto bumbong. Gusto ko nga talaga yung pinaka-special na puto bumbong, kaya naman ako na lang talaga yung gumawa. At isa pa, hindi rin ako pinapayagang magsimbang gabi, paano naman ako bibili ng ganto? Hala! Binili nga ako nila mama ng mga kailangan nating ingredients ngayon para nga makagawa tayo ng special puto bumbong na Eryan, ganun. Naglagay nga lang ako ng two cups of glutinous rice flour sa bowl na Eryan. Naglagay na nga si ate girl ng tubig tapos sinamahan ko na nga rin ng ube food color. Halo-haloin lang natin yan hanggang sa mapagod ka na. Chiris! Naparami nga talaga yung paglalagay ko ng food color kaya naman ayan binawasan ko na lang. Sorry na agad, wala pa nga tayo nagagawang puto bumbong, palpak na agad si Eryan. Mamasahin nga lang natin yan na para bang gumagawa lang tayo ng pandesal. Kapag nga nakabuo na tayo ng parang dough, pwede na nga natin siyang gadgarin sa gadgara ng keso. O di ba parang siya lang pagkatapos mong buuin, eh, ikaw naman yung dudurugin. Huy!
Pag may pula na, dugo na yun.
Pwedeng pwede nga kayong gumawa ng ganito sa inyo dahil nga madali lang naman siyang gawin. Bukod nga sa madali lang gawin ay makakatipid pa nga kayo dahil nga pwede kayong gumawa ng maraming puto bumbong.
Ang kaligayahan natin ang bukas. Sa Pasko sa Pinas, sa Pasko ng Pinas. Zero.
O di ba wala nga talagang katahimikan sa bahay namin, be, dahil nga kapag tahimik ay gugulatin ka. Nagupit na nga rin pala ako ng foil dahil nga lalagay natin dito yung puto bumbong na ginawa natin. Ang kaso nga lang ay nakalimutan ko nga maglagay ng margarine kaya naman talagang na-stress si ate girl kinamamayaan. Kaya nga talagang minsan lang ako nagluluto dahil nga ayoko na makita yung kapalpakan ko. Hala! Pero syempre hindi naman yan si Eryan kung hindi yan papalpak. Chiris! Unti nga lang rin talaga yung ginawa ko ngayon dahil nga ako lang din naman yung kakain. Kaya ba ano nga yung pinaka-favorite nyo kapag malapit na ang Kapaskuhan? Ako nga pinaka-favorite ko talaga yung pag na Noche Buena kasama siya. Huy! Kahit wala kaming handa, basta't nandyan siya, busog na busog na talaga tong babae na to.
Ha? Nakalimutan ko. Na-stress na ako, be.
Ayan, kung kailang patapos na nga si ate girl at saka nga lang niya naisip na nakalimutan niya pala yung margarine, sobrang galing. Kaya dumikit nga talaga sa foil yung ginawa nating puto bumbong. Pero okay nga lang na magkamali dahil pwede naman tayong umiyak pagkatapos. Chiris! Nakagawa na ako ng sampung piraso kaya naman ini-steam na nga natin to. five minutes nga lang talaga yung pag-i-steam dito pero dahil nga tinansya ko lang ay na-oversteam nga yung puto bumbong ko, be. Nung na-steam ko na nga, kinuha ko na para nga matanggal na natin sa foil. Isa nga talaga tong puto bumbong sa pinakainaabangan tuwing magpapasko na. Medyo may kamahalan na nga siya ngayon pero puto bumbong na yan, be, tatanggi ka pa ba? Pero ngayon panahon nga kahit na wala pang December na itong mga nakaraan, eh meron na nga rin nagtitinda ng mga puto bumbong. Ganito nga yung kakalabasan kapag hindi mo nilagyan ng margarine yung foil. Pero kapag meron nga, eh, madulas naman siya kaya naman mabilis mo lang ding matatanggal. Onti nga lang inalagyan ko ng margarine kaya naman sa iba ay talagang nahirapan ako sa pagtatanggal sa foil.
Hi everyone! So ito na yung puto bumbong natin. Be. Sobrang hirap ko tong ginawa. Like, hindi naman sobrang hirap, pero nakaka-stress siyang gawin.
Dahil tignan niyo yung texture niya, ang dikit niya sobra. Dahil nakalimutan kong lagyan ng margarine. Lalagyan ko lang siya ng mga toppings kasi nga, di ba, puto bumbong special yung gagawin natin for today. So, lalagyan ko lang muna siya ng margarine, which is yung nakalimutan kong ilagay.
O wag judgmental, alam kong may kamukha pero wag na lang nating isipin. Naglagay na nga ako ng margarine tapos ayan sinunod ko na nga tong nyog para nga mas masarap. At syempre hindi nga mawala yung condense para nga manamis-namis yung puto bumbong na Eryan. Alam kong natatakam ka na nga kaya naman i-go mo na yan.
Itong leche flan naman yung ilalagay natin. Para special yung puto bumbong natin, be. Lalagyan natin siya ng leche flan dito sa ibabaw. So, bumili rin kami ng leche flan. one fifty daw to ata. So, ganyan. Ito, be, kaya okay na yan. Mm, diabetes ka talaga, be.
Nakalimutan ko pa nga talagang ilagay yung cheese pero ayan masarap naman kahit nawala. Comment nyo na nga lang dyan sa comment section kung ano yung pinaka-favorite nyong kinakain tuwing malapit na ang Kapaskuhan. Comment nyo na nga rin be kung may mga pamasko na kayo, eh di sana all. Hala! At dahil nga tapos na yung puto bongbong natin, ito na nga pinaka-exciting part, ang tikiman time!
Ito na yung puto bumbong, be. Madali lang naman siyang gawin. Ang kaso nga lang, na-stress lang ako dahil sobrang dami kong laman ng isip ko. <laughs> Madali lang siyang gawin. Ang kaso lang, na-stress lang talaga ako dahil nga nagdidikit-dikit siya. Tapos, nasobrahan siya sa steam. So, dapat may timer kayo. So, let's go. Sobrang sarap. Parang sasakit yung ipin ko nito bukas. So, kain. Ang lata niya. Ang lata ng puto bumbong ko, girl. Ang hirap niya lunukin. Sarap. Ito masarap. Na-over-steam lang talaga siya.
Try nyo na nga rin sa mga bahay nyo dahil nga ayan, kitang-kita naman na nakagawa tayo ng homemade puto bumbong. At special pan ba ka naman mas pinasarap.
Mm. Gumawa na ako nito before, kung napanood nyo na yon. Ayun, talagang masarap. Ito kasi, malata siya. Malata ba tawag doon? Ang alisa nung pinaka ano niya. Pinaka puto bumbong.
Tatry ko nga ulit itong gawin pero hindi ko na nga videohan dahil nga mahirap talaga kapag binivideo mo habang nagluluto ka. Alam mo yung bawat step na kailangan mong gawin na kailangan mo talagang tutukan ng camera kaya naman minsan talaga ay pumapalpak yung mga gawa ko. Este, minsan madalas pala.
Be, lahat na lang nakakalimutan ko. Tignan mo yung cheese. Stress na talaga ako.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko.
Pero okay lang.
Thanks for watching!
Diba?